Sumisikat ang araw at pagkatapos ay lumulubog. Pabalik-balik lang sa kanyang pinanggalingan. Mangangaral 1:5. Tungkol sa magkakaibigang palainom, ang unang mahabang nobela ng manunulat sa kwento, bumabangon pa lamang sila mula sa matinding na karanasan sa unang digmaang pandaigdig, kaya dala nila ang literal at emotional na peklat mula sa digmaan. Sinusubukan ng takasan ang sakit sa pamamagitan ng pagdiriwang, pakikipagsapalaran at walang patid na pakikipid sa lahat ng ito. Lagi silang may alak bilang pagpapamanhid ng sakit. Ngunit wala silang tunay na kaligayahan. Mula sa aklat ng Mangangaral 1:5 sa Biblia, dito ipinakilala ni Hari Solomon ang kanyang sarili bilang mangangaral. Talatang 1, sinabi niya, walang kabuluhan ang lahat. Talatang 2, tanong din niya, ano ang pakinabang ng tao sa pagpapahirap niya magtrabaho sa mundong ito? Talatang 3, nakita niya kung paano sumisikat ang araw at lumulubog ito, umiihi pabalik, pabalik ang hangin at patuloy na umaagos ang mga ilog patungo sa isang dagat na kailanman ay hindi napupuno. Talatang 5 and 7, sa huli nalilimutan lang natin ang lahat. Talatang 11. Parehong ipinapakita ang kawalang kabuluhan at ang isang buhay na nakatuon lang sa mundong ito. Ngunit may kaibaan sila. Nagbigay si Solomon ng magpahiwatig ng pag-asa sa gitna ng kawalang saysay. Ipinapakita niya hindi lamang kung sino tayo, kundi kung sino ang Diyos. Lahat ng ginagawa ng Diyos ay nagpapatuloy magpakailanman. Wika ni Solomon sa 3:14, at dito matatagpuan ang pag-asa, ang dakilang pag-asa, ibinibigay sa atin ng Diyos ang pinakamagandang kaloob. Ang kanyang anak na si Jesus sa pagsimula Alalahanin natin kung wala ang Diyos, para tayong bangkang ligaw sa dagat ng walang hanggan. Ngunit sa pamamagitan ng muling nabuhay na anak ng Diyos, na pananumbalik tayo sa Ama at tatagpuan natin ang tunay na kahulugan, halaga at layunin ng ating buhay. Purihin po ang Panginoon. Purihin po ang Ama, mga salita niya.